Uh, good afternoon. Ito yung order ni Ate Lina na mga ano, yan, rug. Ito ay pot holder. Ayan, ito ay mga rug. Mahirap yung mga basahan ni napaka dugyot tingnan, ano. Kaya ito, order tayo ng marami. Ayan. At uh, syempre, binibenta rin natin yung iba, yung may gusto. Ayan, ang ganda. Kaya kung sino man gusto, dito lang ang product niyan sa ano, Talavera. Oh, marami tayong ganyan. Kasi ngayon ang ginawa natin ay hindi pa natatapos o hindi pa natin na-dispose dahil hindi kaya gawin ng maraming marami. Dati kasi gumagawa rin ako nito, medyo mahirap talaga pag alang katulong. Tapos eh yung tela, malayo rin ang binibilhan, Bulacan pa. Kaya ah, tinitigilan na natin at wala na tayong kasama. Ayan, eh, ino-order na lang natin ngayon para kahit konti ang kita, at least meron tayong ah, kahit papano na dumarating. Ito ay talagang gamitin, mga guys. At saka dyan mo talaga makikita na yung bahay ba pagka maganda ang basahan, para bang ang linis-linis, ano. Kaya ito, yan, yung mga malapit dito sa akin, pagka gusto, kumuha kayo. Ito ang rug na talagang sadyang ah, ano, pinagagawa. Ang ganda ng ano nyo, kasi talagang sinasabi ko ganun. Pagka marunong ka kasi gumawa, alam mo yung pag-instruction kung paano talaga gawin, ano. Tapos medyo mahigpit dahil pinahihigpitan ko dahil para hindi luganggang. Kaya maganda yung ating mga basahan. O yung may gusto. Yan, pwedeng terno-terno yung pintuan, kwarto, C R, lahat ng kaya abutin yan. Sige, uh, message lang kayo kay Ate Lina kung gusto nyo dahil kayang-kaya dalhin. Thank you so much at magandang tanghali. God bless you everyone.